Hi guys! Ako si Naty Remigio. Ang isi-share kong video sa inyo tungkol dito sa niluto kong pritong tokwa at pritong karneng baboy. Konti lang po ang karneng baboy. Minarinade ko na po ito. At dati na po yan nakahiwa-hiwang maliliit. Ayan. Naluto ko na po ang karneng baboy, lalong lumiit. At ngayon po, ang tokwa naman ay aking gugupit-gupitin. Ayan, nagupit-gupit ko na po. Siya nga po pala ang aking sinishare sa inyo na pagluluto. Hindi po ako bihasa sa pagluluto. Kadalasan po, imbe-imbento lang po itong aking ginagawa. Tulad itong tokwa at baboy. Napapanood ko, hindi naman po ganito ang kanilang ginagawa. Ngunit ako'y nag-imbento. Nilagyan ko ng sawsawan. Ayan po, toyo, kalamansi at siling labuyo. Tapos po, nilagyan ko din ng kamatis na may asin at may labanos at lasuna at mangga at may reserba pa po. Kasi kahit mahal po ang mangga at kamatis, ay isa na rin po ito sa ginagawang pang-ulam. Habang mahal ang mga kamatis at mangga, doon naman nasasabik ang tao na kumain ng mga tulad niyan. Kaya yan po ang ginawa ko pong sawsawan naman ng pritong tokwa at baboy. Maiba naman po sa kanilang mga video. At yung pritong tokwa at baboy, nilagyan ko naman ng decor na kamyas sa palibot. Ayan po. At narito na po. Ready na po yan. At siya nga pala, sabi ng aking mga anak ay gusto nilang magbaon ng ganyan. Kaya po, yung mga maliliit naming lalagyan ng ulam, mga Tupperware, ayan, nagbaon po sila. Hindi ko po pinagmix ang sawsawan sa pritong tokwa at baboy saka sa gulay-gulay. Hiwalay-hiwalay po. Ayan po, doon na lang nila i-mix sa kanilang pagkakainan. Maraming maraming salamat nga po pala sa mga nanonood sa aking video, sa mga nagla-like, nagha-heart, sa mga hindi nag-i-skip ng ads, sa mga nagsha-share. Maraming salamat po sa inyo. At ganun din po ang gagawin ko sa inyong mga video hanggang kaya ko. Maraming salamat po. Paalam!